Capricorn Ascendant. Ang pagsikat ng Capricorn ay malamang na mapabilib ang iba bilang napaka-mature. Ang mga katutubo ng Capricorn ay may posibilidad na maging praktikal, maaasahan at matatag. Bigyan ng katutubong praktikal na pagkakataong ito na paunlarin ang kanilang likas na kasanayan sa pamamahala. Medyo seryoso. Turuan siyang maging positibo na makitang kalahating puno ang baso sa halip na kalahating laman. Maaaring bigyang kahulugan ng iba ang kalinawan ng iyong pag-isip bilang emosyonal na lamin. Ang katutubong ito ay kailangang magkaroon ng isang malakas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, pagiging masyadong matigas sa kanyang sarili at maaaring matakot sa pagtanggi, lalo na kung ang isa o parehong mga magulang ay masyadong mahigpit, mapanghitol o wala. Ang Capricorn ay pinamumunuan ni Saturn. Pag-aralan ang posisyon ng bahay ni Saturn upang matuklasan kung saan mas malamang na ituon ng katutubo ang kanyang mga pagsisikap. Ang mga aspeto sa Saturn ay magbubunyag ng marami tungkol sa iyong pag-ugali.
Pakiramdam ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming maasahan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.